Yes, hello mga mi. Ako lang ba yung nakaka-experience na ganito? Na kung kailan rest day mo, saka may magme-message sa'yo, may magre-request na kung pwede daw sila lutuan, kesyo ganito, konti lang naman. Gusto lang daw nila matikman yung ipinagmamalaki ng kaibigan nila na nag-order sa akin. At dahil ng auntie nyo naman ay sakdalan ng rupok, abay umuo agad. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Tinanggap with two open arms pa. Ang inisip ko naman kasi, mga mi, konti lang naman to. 50 pieces lang naman na puto flan. Hindi naman ako nito aabutin ng 3 oras and voila, may pera na ang mima nyo. Napaghahalata tuloy na alipin ang salapi, ano ho? Eh, ganun talaga, mga mi. Mahigpit ang pangangailangan ng auntie nyo eh. Eh, sino ba yung hindi magiging alipin ng salapi? Eh, maya't maya lang tumataas yung presyo ng bilihin, tapos yung paninda mo babaratin. Ay sus, king inang buhay to, oo. So, ayun na nga, nagmikos-mikos agad ang auntie nyo. So, sana magustuhan to ni buyer, no? Ayan, no? Pagkakinis, eh, mas makinis pa sa mukha ko. Minsan tuloy naisip ko, sana puto flan na lang ako. Pagkakinis, eh, samantala yung face ko. Siguro kung walang filter, ay, ewan ko, mukhang hindi tao. So, ayun na nga, mga mi. Dito gusto ipalagay ni buyer yung kanyang puto flan. Abay, kung gusto natin magka-repeat order, ay sundin si buyer. Pero alam nyo, kung ako yung masusunod, gusto ko ilagay sa maliit na bilao, tapos gagandahan ko yung design na yung sa unang kita pa lang maaakit ka, kahit na taken ka na. Charis, landi!